Magandang araw sa inyo mga kaamigo. Yan, nagluluto tayo ngayon ng biko. Yan, at ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng simpleng biko pero masarap. Yan.
Wow!
Yan, at hinalo-halo natin, no? At ilalagay na natin dyan yung kalamansi at ginayat na luya. Yan. Para mabango yung biko natin. Yan, no? Yan. Ang lagay ko dyan ay yung gata at saka yung pula na asukal, no? Yan, para madaling lumapot siya. At yan, pinapakita ko sa inyo yung kalan na pinabrikit lang yan dito sa planta na pinagtrabaho namin. Napakaganda yung kalan na yan. Ayan, parang walang talagang ang galing ng pagkagawa. So yan, dahan-dahan natin halo-haluin yung ano na yan kasi para pag magiging latik na yan, ayan, ilalagay natin na dyan yung kanin. So abang-abangan na lang natin. So ayan, ano na siya, magiging latik na yan, yan, oh. Ayun, ang bango niyan. Kung kaya nagluto mismo yan, ang bango niyan kasi nga may kalamansi sa luya. Naghalo yung amoy. So yan, maya-maya lang ay ilalagay na natin yung kanin, yung malagkit na kanin, no? So bago natin ilagay, siyempre tatanggalin yung kalamansi dyan. Maya-maya, tatanggalin natin yan. Tinanggal na natin yung kalamansi dyan kasi mapait yan pagka hindi mo tanggalin yan. Ayan, ilalagay na natin yung kanin, no? Yung malagkit na kanin, ilalagay na natin.
Yan, kailangan natin halo-haluin. Medyo nahirapan kami dyan maghalo kasi isa lang yung sandok na gamit namin. Isa lang yung nahiram namin na sandok dyan. Ayan. Yan, halo-haluin lang yan hanggang sa ma-mix ng maayos yan. Halo-haluin lang natin yan. Ayan. Napakasarap niyan. Nilipat natin dito sa lupa kasi mahirap maghalo kasi isa lang yung ano, isa lang yung sandok. Ayan. Ayan na oh, ang sarap oh. Wow. Ang sarap.
Wow!
Tatakpan natin ng dahon yan para lalong bumango. Dahon ng saging. Yan, takpan natin yan. Yan ang technique dyan. Yan, tingnan na natin. Luto na yan. Ayan o. Ayan o. Wow! Ang sarap at ang bango. Yan. Sarap. So, yun. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Happy Halloween!